Ngayon naman, tanggapin mo ang iyong kamatayan!
Ano nangyari? Pinaslang si Agua! Hindi! Mahabaging Emre! Hindi maaaring mapaslang ang kambal diwa ng tubig!
Thea, saan ka pupunta?
Tutuloy kong paghanap sa aking ada. Hahanap ako ng ibang katubigan. Hindi ko lamang malangoy ang ilog malapit sa ating kuta sapagkat tiyak kong magigising sina Sang'gre Pirena.
Thea, naiintindihan kita. Pero hindi mo kailangan umabot sa pagtakas. Pati na rin sa pagkuha ng bagay na hindi naman sa'yo. Isa ka na rin sa amin, Thea. Magkakampi dapat tayo.
Mananatili tayong magkakampi kung hahayaan mo akong makalayo. Ngunit handa rin akong maging kaaway kung pipigilan mo ulit akong makapiling ng aking ada. Huwag mo akong piliting sugatan ka, Tera.
Agua!
Isang katampalasan ng pagpaslang mo kay Agua.
Kikilalanin niyo ba ako bilang bagong tagapangalaga? O nais niyong matulad kay Agua na akin ang napaslang?
Kailanman ay hindi ka namin kikilalanin tagapangalaga, sapagkat ang Kera Mitena lamang ang aming susundin.
At kailanman, hindi mo kami mapapaslang!
Eraso!
Mana, Nakma, ano na ang nangyayari?
Abilan!
Rakshit Bashkar Arzedo Harum und Encantadia!
Mahabaging Emre! Hindi! Abelan!